May adlaw ka natong tanano ako diay si Rosalinda Ricote. nagpuyo sa Barangay Kabadyangan Kadingilan Bukidnon uh, ako usa kay user sa Dikal labinagayod sa 8131 nakapistong sa 88998 sa akong obserbasyon daw ninda siya. dagko akong abot taghan akong ani ug na sa kini ang yahang output sa among na Among produkto nga among nagamit nga dikal. Ang, ang ang akong na pugas karon nga panahon daw mga 30 kapak. Ug mousad kana siya nga akong i, ang akong ika kuan aning ikatiwas ug bayad ani akong gipakita kaninyo. <laughs> <laughs> Equipo sa among pagpanguma. Og dili na ko ikaulaw, ikapasigarbo ka ninyo ang at atong kasinatian sa maong dikal tungod kay tako siya o kalidad sinaw ang iyang, ang iyang lugas dagko iyang abot o sa recovery niya mo harvest ko o 150 ka tipuso ni uga ako o 75 mo, mo katunga gid siya o bugat gid ang iyang Kilo ug dako gida atong income ug dako atong kita dako ang ato ang profit sa maong uh, produkto ug maayong odto kanatong tanan